Sinabi ng Department of Justice o DOJ na ilalabas nila ngayong araw ang buong listahan ng mga individual tulad ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH at mga kontraktor na dawit sa isyu ng flood control projects. Ayon kay DOJ spokesperson Attorney Mico Clavano, ang ilalabas nilang listahan ay consolidated na o pinagsama batay sa request ng Senate Blue Ribbon Committee na pinangungunahan ni Senator Rodante Marcoleta at ang nasa listahan naman ni DPWH Secretary Vince Dizon. Dagdag pa ni Clavano, ang pinirmahan kahapon ni Secretary Remulla na ILBO ay inisyal na batch lang batay sa request ni Senator Marcoleta. Ang request anya ni DPWH Secretary Dizon ay ngayong araw pipirmahan ng kalihim. Kapag formal nang mapirmahan ang isang ILBO, ay ibibigay naman ito sa Bureau of Immigration o BI para ipatupad.
Matienzo. Ang resignation ni Matienzo ay kinumpirma mismo ni Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque.
Magre-report ang
Ayon kay Secretary Roque, nag-resign kahapon, September 3, si Matienzo at agad rin itong tinanggap ng kalihim. Sinasabing nagbitiw siya sa pwesto dahil sa personal reasons. Isa ang PCAB sa mga ahensyang idinadawit ngayon sa issue ng maanomalyang flood control projects.
Marcoleta, Chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. Kabilang dito ang tatlong executives ng Department of Public Works and Highways na pawang mga nakatalaga sa probinsya ng Bulacan. Ipinatatawag din sa pagdinig ng Senado ang limang contractors na nakakuha rin ng mga pinakamalalaking proyekto ng pamahalaan. Bukod dito, inaprubahan din ng tagapangulo ng Senado ang pagsabpina sa mga dokumento, partikular na ang fraud audit highlights ng Commission on Audit. Sa Lunes, September 8, muling ipagpapatuloy ng Senado ang pagdinig sa issue kaugnay ng katiwalian sa ilang DPWH projects. Number 4. Ayon kay Secretary Dizon, kakasuhan rin si Alcantara dahil sa pagkakasangkot nito sa maanomalyang flood control projects. Bukod kay Alcantara, dalawa pang opisyal ng DPWH ang posible ring patawan ng dismissal. Nauna nang humarap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee si Engineer Henry Alcantara kung saan inamin nito na nagkaroon ng kapabayaan sa isang flood control project sa Bulacan.
Today, I'm going to announce, number one, Henry Alcantara effective today is dismissed from the... Ngayon, he's suspended. Okay, he is now dismissed. I will call for a summary dismissal of Henry Alcantara. And next week, I will ask the DPWH legal to recommend filing charges, the appropriate charges against Henry Alcantara.
Obviously, criminal to. No, criminal to. I mean, pag nanakaw ito eh. 100 million.
Projects. Sa inspeksyon ng flood control projects sa Barangay Sipat Plaridel, Bulacan, natuklasan ng kalihim ang 96 million peso contract ng Wawao Builders na halimbawa ng isang ghost project.
So, si Henry Alcantara,
Kasama rin sa ipagbabawal ang Sims Construction na una nang nadiskubre ni Pangulong Marcos Jr. na may kaparehong irregularidad. Giit ni Dizon, lahat ng kontratistang sangkot sa ganitong anomalya ay dapat patawan ng automatic permanent ban mula sa DPWH.
Lubhang dismayado si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa mga kababayan nito sa Bulacan sa hanay ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Bunsod dito ng mga naibunyag na mga katiwalian sa ilalim ng ahensya sa kanilang lalawigan na nakita ng mga ghost flood control project. 2 sa 15 contractors na may pinakamalalaking kontrata sa pamahalaan ang pinangalanan pa ng senador.
Yung slope protection, for example, ng Wawao dun sa Calumpit, 146 dapat yung slope protection. Ang ginawa, 77 lang. So there's a discrepancy of 46. No?
Dismayado si DPWH Chief Vince Dizon sa natuklasan nitong na namang ghost project sa Barangay Sipat, Plaridel, Bulacan. Sa isinagawang inspeksyon, nadatnan ni Dizon ang isang subcontractor ng Wawao Builders na gumagawa ng River Protection Wall. Ngunit bago pa man niya ito tanungin, nakakalap na ang kalihim ng impormasyong nagpapatunay na isang ghost project ang naturang kontrata.
protection wall, no? Dito sa river, worth 96.5 million from the 2024 GAA, no? Contract was started on March 20, 2024. Nakalagay dito, ang kanyang duration is dapat 270 days. Okay? Pero, nung June 11, so April, May, June, so less than 3 months, nakalagay dito, actual accomplishment, 100% in 3 months. Date collected, meaning nabayaran si Wawao Builders, siya ang contractor, si Wawao, July 21, 2024. So, 1 month after.
Nang tanungin ni Dizon ang kapitan ng barangay, lumabas na 3 linggo pa lamang ginagawa ang proyekto na dapat ay natapos na noong nakaraang taon pa. Dagdag pa ng kalihim, malambot pa at substandard ang mga
Higit 1,600 flood control projects ang mayroon sa Metro Manila ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH ng National Capital Region. Ngunit ayon sa report ni DPWH NCR Assistant Regional Director Engineer Montrexis Tamayo sa House Committee on Metro Manila Development kahapon, 450 sa mga ito ang ginagawa pa. Kabilang narito ang apat na aniyay taong 2023 pa nagsimulan.
Most common cause of delays po is right-of-way issues, working permits, obstruction of utilities, pending completion of phases po, and yun pong obstruction of utilities po.
Mahigit 33 billion pesos ang halaga ng mga ongoing na proyekto at aabot naman sa 66 billion pesos ang nakumpleto na. Iginiit din ng
Isa ring vice chairperson ng House Committee on Appropriations ang kongresista. Dumalo rin ito mismo sa pagdinig ng panukalang pondo ng Department of Health kaninang umaga. Pakinggan natin ang pahayag ng kongresista.
So sir, binawi na yung recommendation na ibabalik yung NEP sa DBM. Wala na yon.
Dito muna eh, sila nakiusap na dito na tuloy na lang para hindi na maghahol sa panahon.
Anya, nagkausap sa pamamagitan ng telepono sina Speaker Martin Romualdez at Budget Secretary Amenah Pangandaman kaugnay ng issue at tinawagan naman ng House Speaker ang political party leaders para sabihing tuloy ang budget deliberations.
Nagsimula ng talakayin ngayong araw ng House Appropriations Committee ang panukalang budget ng Department of Transportation o DOTR para sa taong 2026. Bago pa man inilatag ng ahensya ang kanilang proposed budget sa susunod na taon, nauna nang prinesenta ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez ang performance ng DOTR simula ng Marso ngayong taon. Ayon sa acting kalihim, pataas ang kanilang disbursement rate at isa itong indikasyon na epektibo ang pagpapatupad nila ng mga programa at proyekto. Tiniyak din ni Acting Secretary Lopez na magpapatuloy sa mga susunod na buwan ang mabilis nilang paggamit ng pondo na mayroon ang ahensya.
Maraming reklamo mula sa mga manggagawa.
So they can submit a fraud audit.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Labor, Employment and Resource Development ngayong araw, sinabi ng nakatatandang Tulfo sa Senado na nagsagawa siya ng inspeksyon, partikular ito sa mga manufacturing company sa CAMANAVA area o ang bahagi ng Metro Manila, partikular na sa Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela.
Nasa live ano siya.
Isinaad ng senador ang ginawa ng mga DOLE inspectors na hindi anya tinitingnan ang work area o lugar na pinagtatrabahuan ng mga manggagawa kung ito ay maayos. Hindi rin anya kinukonsulta ng mga inspektor ang mga manggagawa para alamin ang kanilang mga kalagayan.